Ayan guys, ito na ang bahay kubo. Tignan nyo. Oh. Screen. Eto na siya. Natapos na akong nagpintura niya guys. Ayun, maaraw pa. Hindi pa talaga nakikita yung kulay. Ayan. Pasok tayo sa loob. Ayan na, pwede na. Oh. Bintana. Pwede na siya, pero hindi pa tapos. Malaking pera pa. <laughs> Malaking pera pa ang kailangan. Dito yung lababo, andyan yung lababo, nasa labas. Hindi pa kasi tapos yan. Kinover ko muna, uwi muna ako ng Catbalogan. <laughs> Ayan. Ayan na siya. Okay. Okay. Tapos na ang project natin. Ay, hindi pa pala tapos ang project. Mainit pa, oh. Hindi pa nakikita yung talagang kulay niya. Sa kabila. Ayun. Finish na. Siyempre tapos guys, yung pintuan natin, yung sa harap, ayan, plinoring natin guys para hindi naman siya maputik pag maulan. Kaya ayan, plinoring ko muna guys yung ayan, yung harap ng bahay. Ayan, so far so good at hindi pa tapos guys. Thank you very much for watching hanggang sa susunod.